Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mapapanagot ang salarin sa pagkamatay ng tatlong Pilipinong mangingisda matapos mabangga ng hindi pa natutukoy na commercial vessel ang kanilang bangka malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon sa Pangulo, gumugulong na ang investigasyon sa nasabing insidente at sisikapin ng mga otoridad na matukoy ang pagkakakilanlan ng naturang vessel upang malaman din anya ang dahilan ng banggaan. Kasabay nito'y nakiramay rin ang Pangulo sa mga pamilyang naulila ng mga mangingisda at siniguro rin niya na makakatanggap ang mga ito ng kaukulang tulong mula sa gobyerno. Samantala, nanawagan naman si Pangulong Bongbong Marcos sa publiko na huwag gumawa ng karagdagang espekulasyon at hayaan muna ang Philippine Coast Guard o P C G na mag-imbestiga. Una na rin kinumpirma ng P C G na isang oil tanker na may pangalang Pacific Anna na nakarehistro sa ilalim ng Marshall Island ang bumangga sa fishing boat ng mga nasawing mangingisda. Kabilang sa mga biktima ang kuwarenta y siyete anyos na kapitan ng bangka at dalawa nitong kasamahan na may edad trenta y otso at sesenta y dos.